Inatasan kasi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, ano po, Asec Marasigan, ang Department of Energy na makipag-ugnayan sa mga stakeholders upang tugunan ang red at yellow alert sa Luzon Grid. Paano po natin titiyakin yung una, yung ating uh, inanunsyo na simula sa tag kasi simula sa tag-init ay magiging sapat ang supply, dahil if I can remember, as early as late of uh, as early as oh, tama as early as last year twenty twenty-three, and then as early as early as uh, this year of twenty twenty-four sa first quarter, lagi namin narinig sinasabi ng D O E na sapat ang supply ng kuryente, and this and then this happens. Papa, paano po natin 'yon maipapaliwanag uh, sa publiko, sa ating mga stakeholders?
Uh, maraming salamat po ulit sa katanungan. Tama po kayo, meron po ang abiso sa atin ang mahal nating Pangulo na dapat po magkaroon tayo ng uh, security pagdating po sa supply ng kuryente. At tayo po naman ay ginampanan natin kung anong role natin. Naglabas po tayo ng mga abiso or advisory kung ano ang dapat gawin ng ating mga stakeholders just in case po na mayroong uh, pagkakataon na hindi natin nga maiwasan. Ngunit bago po rito, yung po mga advisory natin sa lahat po ng stakeholders, halimbawa po sa mga generating facilities po natin, inabisuhan po natin na dapat sila mag-conduct ng kanilang preventive maintenance program na aayon lang po kung ano yung inapruba ng Department of Energy. Pangalawa po, sinabi po natin sa kanila na bawal ang magkumpune ng kanilang mga uh, facilities kapag ka panahon po ng tag-init. Dapat po nagawa na nila yon before or after po ng tag-init. At ang pinapayagan lang po natin na mag-conduct ng uh, preventive maintenance program ay yung pong mga hydropower facilities sa kadahilanan din po na kukunti naman yung tubig. Sa atin naman pong transmission system uh, uh, operator, sinabihan na rin po natin na kailangan malinis ang linya, maayos, na check po nila at hindi po magkakaroon ng pagka-delay ng kanilang mga completion ng mga power, power transmission projects para po ma-ensure yung pagdaloy po ng ating kuryente. Sa mga distribution utilities naman po, nandun rin po ang ating abiso na dapat handa sila. Alam po nila yung mga vital facilities kung saan dapat unahin sa pagbibigay ng serbisyo ng kuryente kung magkaroon po ng outages. Bukod po dyan, dapat po meron po tayo mga replacement power na available just in case nga po magkaroon tayo ng tinatawag na pagkaputol ng serbisyo ng kuryente. Pati po mga mitigating measures ay naihanda natin. Kagaya po kahapon, sabi ko nga po, hindi nagkaroon or hindi natuloy ang uh, ang uh, rotational brownout sa kadahilanan po na ay gumana po yung ating po mitigating measures sa pangunguna nga po ng Interruptible Load Program.